Sino raw itong mambabatas ang nag-aahente para sa isang aerospace company sa Estados Unidos? Nasabat ni Mang Teban ang usap-usapan ng mga marites na itong mambabatas ay naglalako raw ng aircraft sa Philippine government, kaya ganun na lamang ito sumipsip sa administrasyon. Isa raw sa naging kliyente nito ay ang rich na mambabatas na bumili ng halos 200 million pesos na helicopter. Itong rich na mambabatas madalas kasing mag-ikot sa iba't ibang panig ng bansa, kaya minabuting bumili na lang ng helicopter sa pagbibiyahe. Akala ng ahenteng mambabatas sakalam siya sa rich lawmaker. Ang hindi niya alam, isa siya sa binukulan nito. Kayo mga kateletabloid, ano masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jico Postolero. Peace out.